Mga boss, welcome back na naman sa aking uh, YouTube channel. Nakikita nyo yan? Tumutunog yan. <laughs> Ayan, mag, magkakabit tayo ng papap dol. At ngayon naman, i-organize ko sa inyo yung uh, bawat function ng wire na to. No? Na, unahin na natin yung, yung red. Yung red, ito yung pinaka positive. At itong black wire, solid na black wire, yan. Oh. Solid na red, solid na black, solid brown, solid blue. Yan. Okay, itong red, ito yung positive. At yung black, ito yung negative, no? Again, dito sa dalawa na ito, ito yung pinaka-trigger ng uh, papap dol. Ibig sabihin, tinatap natin to sa uh, wire ng busina. Yung pinaka-switch busina natin, no? Tapos itong kulay brown na to, uh, tinatap natin to doon sa mini driving light. And then yung blue, doon naman tatap sa pinaka uh, stock busina or doon sa relay kung may relay ng busina, no? Kung may relay na yung busina mo, itap mo to sa uh, fifty-six, no? Trigger yan para mag-trigger yung uh, busina. At uh, maganda rito mga boss, uh, kabitan natin ng papap dol ay yung mga malalakas na busina para uh, mas maganda yung uh, dating ng sounds, no? Mas malakas, mas mainam, mas maganda pakinggan. Yun lamang po. At uh, i-store ko na to tapos testing.